Pauwi na kami ngayon guys. At medyo nintay pa namin yung ibang kasama. Ayan, dumating na sila. Para sabay-sabay kami. Balak namin dumaan sa hanging bridge na bagong gawa lang. Subukan namin dun dumaan at medyo maganda ang daan, dire-diretso lang. Ayan, dito kami sa bandang gitna. May kalayuan din. Pero carry lang naman ang daan. Kasi nga may dala kaming bata na mga ilang buwan lang to. At delikado kasi ilakad, idaan dun sa pababa. Madulas, baka mamaya madulas pa eh. Kaya iningatan na lang. Dito na lang namin idadaan sa may hanging bridge para safe. Ayan sila. Oh. Ayan, yan yung nakadilaw. Ayan, yung may dala ng bata. Isa siya, pamangkin siya ng misis ko. And ayun, sinundo namin siya. Patungo kami ngayon sa aming tinitiran na isa rin naming kamag-anak. Ayan. Pahapon na guys. At palubog na rin ang araw. May kainitan pa rin pero maghahapon na. Ayan. Galing po kami niyan sa swimming.
Dito kami sa bandang kaliwa. Tama, kaliwa. Pakaliwa kami. Yung kanan kasi yung papunta doon naman doon yung pababa ng ano, medyo madulas. Kaya iniwas namin yung bata. Baka mamaya ay madisgrasya pa. Mas safe pong dumaan dito. Medyo mas malayo, pero safe yung daan. Yan. Smooth lang naman yung daan dito, yung kalye. Dire-diretso. At ayan, malapit na kami. Ayan, tatanaw ko na yung hanging bridge. Tanaw na po. Ginawa itong hanging bridge para sa mga tumatawid dito kasi kapag malakas ang alon, ang ilog, lalo na pag tag-ulan, hindi sila makadaan, makatawid. Kaya ito ay ginawa dito, ni-request ng mga tao taga rito na magpalagay ng hanging bridge. Marami kasing dumadaan dito mga estudyante, mga kabataan. Ayun na, nakikita ko na yung hanging bridge. Ayan. Ayun, may mga dumadaan. Kagagawa lang nito guys. Kaya safe dito. Ayan. Ayan, papasok na po sila. Ayun. Ayan, ito na po siya. Oh, sementado yung harapan. Ang haba po nito ay nasa mahigit na 30 meters. Ayan, dire-diretso na po yung anak ko. Ayan, oh, nauna na. Medyo nakakakaba kasi nagalaw. Ito pala ang hanging bridge. Pag nasa gitna ka na, <laughs> gagalaw-galaw na, parang lumilindol. <laughs> Ayan, oh. Malalim ang babagsakan nito guys. Oh. Kaya ingat lang yan. Wala po itong butas. Yung bandang baba na inaapakan ko ay may mga screen yan. Kaya safe po dyan.
Ayan. 30 meters lang haba. Mga around less than 2 minutes lang ang lakad. Ayun, nakarating na sila dun sa kabila. Ayan. Pwede rin po dumaan dito ang mga motor. Kaya nilagyan ng steel na palapag yan para daanan ng mga motor. So pwede rin siyang, lalo na pag may mga karga dito na dumadaan, may mga bitbit na mabibigat, pwede po dito yan dumaan. Ayan, cemented naman yan. Dire-diretso siya. Medyo nakakahilo lang kapag tumitingin ka sa baba. Kaya kapag naglakad ka rito, huwag kang titingin sa baba. <laughs> Mahihilo ka. Kaya dire-diretso lang yan. Ayan. Ako nga, pag dumaan ako, di nakahawak na ko. Tapos ano, dire-diretso lalakad ko, hindi ako tumitingin. Kaya yung camera ko dire-diretso lang, eh. Hindi ko mailiko. Pero ayos naman yung ano. Sa umpisa lang naman yan pag naglakad ka dito. Medyo hilo-hilo. Ayan. Pakaliwa na, pakanan na kami at ito na yung papunta dun sa aming bahay. Lately, ginawa din tong riprap. Dahil nga ito'y ilog na kapag malakas ang mga ulan, may bagyo, talagang umaapaw po yan. So, salamat na lang at ito'y napansin ng government, ng gobyerno natin, at ito'y pinagawa ng riprap para naman safe ang mga nakatira dito. Mahaba po yung ano na yan, riprap na yan. Yan. Medyo malayo pa yung lalakarin kasi nga po parang umikot kami. Pero okay lang naman dahil parang namamasyal ka lang naman dito. Ayan. Ayun na po sila, yung sa likod ko, ang dami pa rin. Matyaga kaming naglalakad para exercise ko na rin. Para maging healthy ang katawan. Ito nga yung pinunta ko dito sa lugar na to dahil nakakapagpasyal ako, nakakalakad-lakad. Hindi kagaya sa Manila, lagi ka nasa bahay, loob ng bahay. Hindi ka pinapapawisan. Dito, ang sarap ng feelings ng katawan dahil lagi kang pawis. Lagi kang parang ang sigla mong lumakad, ang sigla mong gumalaw.
Yan, lagi kami nagsiswimming, namamasyal. Ayan. Yan, malapit na po kami. Konting ikot-ikot na lang. Makita mo yung mga kakahuyan, no? Ayun, may mga bahay-bahay na dyan. Ayun, makakarating din tayo. May kalayuan pero kayang-kaya naman lakarin. Ganyan po dito sa aming lugar. Mga pasyalan, talagang magigiliw ka mag-ikot-ikot dahil marami mga puno, marami mga buko. Ayan o. Patag na yan, patag na patag na yan, daanan na yan. Ayan, malapit na tayo sa atin. Ang daming buko dyan, no? Kabi-kabilaan dyan. No? Kung gusto mong umakyat, sasabi ka lang sa may-ari. <laughs> Pwede ka makakuha ng buko. Malalaki kasi ang mga lupain dito, kagaya nung sa tinutuloy namin, yung buong paligid noon ay talagang maraming tanim na buko at mga puno ng mangga. Yan, kabi-kabilaan yan. Kung gusto mong kumain, ay mag-request ka lang at may aakyat talaga sa iyo. Yan ang kagandahan sa probinsya, guys. Welcome na welcome kami dito, guys. Kaya lahat ng puntahan namin, hingin namin na bunga <laughs> na nakukuha namin. Yan ay free na binibigay nila. Ayan. Oh, mga ilan-ilan lang yung mga bahay dito, layo-layo yan. <laughs> Ito, nadaan kami sa maliit na court. Ayan, basketballan. Ito naman lugar naman ito, hindi naman inaabot ng baha. Mataas yan. Ayan. Luluwag ng ano. Yan kanilang mga asyenda. At ito naman yung mga buko, ito yung maliliit. Pero may mga pag nagbunga yan, abot mo na yung bunga. Hindi ka na kailangang <laughs> umakyat pa. Ayan. Ayan, sunod-sunod ng mga tanim nilang buko, oh, mga nyog. Dikit-dikit sila. Oh.
Ang presko dito guys, maglibot-libot. Ayan oh. Parang namamasyal ka lang sa Luneta. <laughs> Ayan guys, malapit na tayo. Salamat sa mga nanood sa aking video, ay isang paglalakbay sa munti naming baryo. Hanggang sa muli guys.
Ayan guys, malapit na kami.
Ayun, tanaw na tanaw ko na yung aming tinutuluyang bahay. Ang sarap sa katawan, napagpawisan na naman ako na aming paglalakad. Parang exercise talaga ito. Yung katawan mo, hindi ka lulungo-lungo pag sa bahay ka lang. Lagi kang nakahiga, nakaupo. Dito talagang pagpapawisan ka. Oh. Eh, healthy ka pag ganyan ang nararamdaman mo, di ba? Ayan. Ayun sila guys, nakahiga, nakaupo sa kama. May kamang kawayan dyan. Diyan sila nag-i-stay. Pag ganitong hapon na. Nagpapahinga. O kwentuhan. Ayan. Parating din sa wakas. <laughs> Ayun, salamat guys sa lahat ng mga nanood. Thank you so much for watching. Hello, Mami. Bye-bye.